Nagpunta ako sa isang malaking warehouse sale ng mga magaganda at branded na sapatos dito sa Caloocan. At di ka maniniwala sa 250 pesos mo, may brand new rubber shoes ka na.
Ayan, oh, 250 pesos oh. Kita nyo naman oh. 250 pesos para namang pinamigay na sa iyo ito. Pamasko, bagong taon, bagong sapatos. Ayun oh. Kahit tapos ng Pasko, pinamasko ang kayo ni World Balance talaga dito. Napakabait naman ni World Balance, ano? 250 pesos oh. 250 pesos. Grabe. Kaya yung iba, ayun, yun yung binili oh. Dami. Sana all. Sobrang dami nyo pang binili ah. Ilan po yan? So, hindi na alam, sobrang dami. Para po sa inyo? Ah, oh, kita nyo na. Pati sa mga anak mo, bibilan mo kasi sobrang mura talaga. Taga saan po kaya? Ah, Caloocan. Mabuti pa sila, malapit lang oh. Ang dami nila nabili kaagad oh. Grabe.
Pati na rin yung mga pang-basketball na pinili ni Kuya, available din dito.
Ano napili mo, sir?
Ito.
Pang-basketball?
Yes, mura na. Dati siyang ano eh, 2.5.
Dati siyang 2.5.
So, ngayon 750.
Oh?
Oh, 750 na lang.
Oh, isa, naka-jackpot ah.
Oh, yes, bagong-bago. Yan.
Bagong-bago nga oh. Sa'yo rin to? Sir?
Yes, sa wife ko tsaka sa anak ko yung isa.
Ah, isa, buong pamilya. Ayan, available nga rin pala dito mga pang-basketball na shoes.
Oo, yun.
Ayan, magkano, sir?
I think nasa mall pa 'to eh.
Ay, 500 pesos.
500, yan.
Ayan, oh. 500, 500 lang. Oh. Mga original saka branded.
Yes. Ever since naman, World Balance talaga yung ginagamit.
Ah, talaga?
Kaya, hindi na ako nagdalawang isip.
Sakto pala dito. Pumunta rito, no?
Yes.
Taga saan ka, sir?
North Caloocan, Ron.
Sir Ron.
So, punta na kayo habang marami pa. Baka mawala yan eh.
O, kita nyo yun na, ha? Naka-jackpot si sir. Kaya pag pumunta kayo rito, jackpot talaga.
Yes. Oo. Samantalahin nyo na habang marami pa.
Salamat, sir. Sir Ron.
Thank you. Thank you.
Ingat.
Kaya yung mga taong pumunta, napakadami nung binili nila. Pati na rin ako. Bukas i-edit ko yung full video. Kaya pasadahan na natin na mabilis to. Dahil sigurado ako may magugustuhan kayo.
Guys, nandito ako ngayon sa warehouse sale ng World Balance dito sa Bagbaguin, Caloocan. Napakaraming sapatos ang pwedeng pagpilian dito. Pwede pa kayong humabol ha. Tandaan nyo guys, hanggang January 20 ito. Nag-open sila ng 9 a.m. hanggang 6 p.m. Ano napili mo, sir?
Ito, sir.
Ano natin?
Pambabae.
Pambabae?
Oo.
Kanino mo bibigay?
Jowa.
Wow! <laughs> Sana all may jowa. <laughs> Magkano, sir? Magkano?
350.
350. Tiga saan ka, sir?
Taga-Alawang ba to?
Lawang ba to?
Apo.
Ah, tiga Valenzuela.
Apo.
Ay, sa pangalan mo, sir?
Jury.
Jury. Jury, sana all may jowa talaga. Talagang yes na yes ang sasabihin sa'yo ng jowa mo. Hanap mo rin ako ng ano ah, jowa ah. Para dalawa tayo may jowa.
Sir, ito.
99.
899.
899, sir.
Ito sir, papakita ko sa'yo sir, 899 yan. Ito 250.
Ito, ang dati niyang presyo, sir. Kasi yun, 250 na lang SRP natin, sir.
SRP 250.
Grabe, ano? So, kita nyo na. Sabi nila 899 na ito. Pinakita yung ano, original na ano, price sa department store, 899. 250 na lang. Ang gaganda pa.